Yeah, yeah, yeah. Aking nasisimulan, aking mahabang tula. Hapon noon ng Lunes, diba nang nakita kita? At biglang bumilis pintig ng puso ko'y nabigla. Simula pa lang ng una to'y nakuha mo na. Di ko naman namalayan, nagtanong ka kung bakit. Simple lang naman ang titig mo, ngunit malupit. At tulala ang mata, sa langit ang tingin. Tanging hiling kahit bago pag-ibig ko'y tanggapin. Natakot na lumapit dahil ayaw masaktan. Isa, dalawa, tatlo, muntik ka ng takbuhan. Pinilit na limutin na ika'y puntahan. Pero iba aking paligid kapag kay nariyan. Hindi ko na mapigil pa, ang puso'y umiibig na, hindi na malabanan pa kahit anong pilit pa. Sadyang magkaiba, isang tingin sa iyong mata, nakikita na tunay na pag-ibig na.
Hate how much I love you, boy. I can't stand how much I need you.
I need you.
And I hate how much I love you, boy. But I just can't let you go. And I hate that I love you so.